Hi guys! Nandito tayo ngayon sa Batasan Hills. Meron na naman tayong bagong project. Pero bago yun, tutur ko muna kayo sa... Ay! Sorry! Hi guys! Nandito tayo ngayon sa Batasan Hills para ipakita sa inyo ang magiging bagong project ng Module Asia. Tara! Samahan nyo ako. Itutur ko kayo. Ayan. So ito yung buong bahay ni Ma'am. Ayan. Ito si Ma'am. Hi Ma'am! Ma'am! <laughs> Yan. So, ito yung magiging parang maglalagay tayo ng cabinet dito. Tapos, dito naman yung kitchen. Ayan. So, ito yung kitchen ni Ma'am. Yan. Tapos, meron ding under stair. Maglalagay din tayo ng cabinet dito para ma-maximize natin yung space. And then, after ng kitchen, meron din tayo walk-in closet. Dito siya. Ito, ang walk-in closet ni Ma'am. So, excited na ako sa magiging Itsura ng walk-in closet at ng kitchen niya. So, And ayan, don't forget to like, share, and subscribe sa aming mga social media accounts. <laughs>